Hello guys! Today ay ating tatalakayin at pag-uusapan kung ano ang ibig sabihin ng born again na madalas nating marinig ngayon sa social media. Ang tanong una, ang born again po ba ay isang relihiyon?
Nako, hindi po ito relihiyon.
Kung hindi po ito relihiyon, ano po ang ibig sabihin ng born again?
Ang born again po ay isang pangyayari o event sa buhay ng isang tao na kung saan siya ay pinanganak na muli sa espiritual na aspeto o ang tinatawag na spiritual birth pagkatapos niyang tanggapin si Jesus bilang Diyos sa kanyang buhay.
Ang pangalawang tanong, bakit kailangan pong maborn again o maipanganak na muli ang isang tao ang tinatawag na spiritual birth?
Upang muling bumalik ang holiness, ang righteousness at ang magandang relasyon ng tao sa ating Panginoong Diyos na naputol noong nagkasala ang ating first parents na sin Adam at Eve sa Garden ng Eden. Kasi ho, ang sabi sa Romans chapter 3 verse 10 at 1 Peter chapter 1 verse 16,
As it is written, there is none righteous, no, not one. Because it is written, Be holy, for I am holy.
nang suwayin ni Adan at Eva ang utos ng Diyos na huwag kainin ang forbidden fruit sa hardin ng Eden, ang tao ay nagkasala. At ito po ay mababasa natin sa Genesis chapter 2 verse 17, Genesis chapter 3 verse 1 through 24, at Romans chapter 3 verse 23. Atin pong babasahin.
But of the tree of the knowledge of good and evil you shall not eat, for in the day that you eat of it, you shall surely die. So, when the woman saw that the tree was good for food, that it was pleasant to the eyes, and a tree desirable to make one wise, she took of its fruit and ate. She also gave to her husband with her, and he ate.
At pagkatapos po nilang kainin ang forbidden fruit, ayon po sa Romans 3 verse 23.
For all have sinned and fall short of the glory of God.
In short po, naging makasalanan ang tao at naputol ang magandang relasyon nito sa Diyos pagkatapos suwayin ni Adan at Eva ang utos ng Diyos sa kanila. At dahil naputol po ang relasyon ng tao sa Diyos, ay kailangan po nating maborn again o maipanganak na muli o ang tinatawag na spiritual birth. Dahil ayon po sa John chapter 3 verse 3,
Jesus answered and said unto him, Verily, verily, I say unto thee, unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God.
Sumagot sa kanya si Jesus, "Katotohanang sinasabi ko sa iyo, maliban ang isang tao'y ipanganak na muli, ay hindi niya makikita ang kaharian ng Diyos."
Sa makatuwid, kaibigan, kung gusto mo makarating sa langit kung saan naroon ang kaharian ng Diyos, at kapag gusto mong bumalik ang iyong magandang relasyon sa Diyos, ay kailangan mong ipanganak na muli o maborn again sa pamamagitan ng pagtanggap mo kay Jesus bilang Diyos at tagapagligtas ng iyong buhay. Kasi ho, ang sabi sa 1 Timothy chapter 2 verse 5,
For there is one God and one mediator between God and men, the man Christ Jesus.
ang ibig sabihin po, ang Panginoong Hesus lamang ang totoo at tanging daan para ma-reconcile at ma-restore ang ating relasyon sa Diyos Ama ayon po sa ating binasa. So kaibigan, ang pagtanggap kay Jesus bilang Diyos at tagapagligtas ng iyong buhay ay isang desisyon na kailangan mong gawin sa lalong madaling panahon bago po mahuli ang lahat. At kapag nakapag-decide ka na po na tanggapin si Jesus sa iyong buhay, ay maaari mo nang pindutin ang link sa itaas at sa dulo ng video ito para po mapanood mo ang video kung paano tanggapin si Jesus sa iyong buhay, kaibigan. So kaibigan, para po sa ating konklusyon, ayon sa 2 Corinthians chapter 5 verse 21,
For He, God, made him, Jesus, who knew no sin, to be sin for us, that we might become the righteousness of God in him. 2 Corinthians chapter 5 verse 18. Now all things are of God, who has reconciled us to himself through Jesus Christ, and has given us the ministry of reconciliation. At higit po sa lahat, ayon po sa 2 Corinthians chapter 5 verse 17, therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. All things have passed away, behold, all things have become new.
Iyan po ang dahilan bakit kailangan nating maborn again o ipanganak na muli, kaibigan.
Ako po si Brother Chris, at ito po ang ating programang The Word is Life, Easy to Understand Basic Bible Doctrines.
Please like and subscribe for more videos.
Maraming salamat po sa panonood at pagpalain po kayo ng ating Panginoong Diyos.